Kumusta kayo mga katropa? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ano? Ngayong araw mga katropa, inamuti nga pala ako ng bayabas. Eh, yan oh. Yan ang lalaki ng bunga niya, oh, mga hinog na. Ito mga katropa ay ang luto naman natin yan mga katropa. Ito naman ay gagataan natin mga katropa. Kasi sawa na sa pagkain naman. Kaya ibang luto naman ang gagawin natin, ibang recipe o ibang style ng pagkain naman ang gagawin natin. Ito ngayon mga katropa, ito naman ay gagataan natin mga katropa. So lilinisan ko lang ito mga katropa para matanggal yung kanyang medyo may yung mga itim-itim. Ito mga katropa ay uhugasan natin. Hugasan lang natin mga katropa. Pipiliin lang natin yung ano dito, yung malalaki. Yun ang kuwan natin. Yun ang ating gugulayin. Yung mga ganito kalalaki katropa, oh. Yung ganyan. Ayusin lang natin ang hugas para yung itim-itim niya matanggal. Yung ganyan, oh. So ito na mga katropa yung ating lutuin. Masyadong marami pa rin. Pero tama na. Hindi ko na sinama lahat. Ito lang pinili ko yung medyo malapit na silang mag-overripe. Kasi ito malunot. Ito mga katropa, hatiin lang natin ng ano. Pag-apatin lang natin mga katropa. Hatiin lang natin ng ganito mga katropa, oh. Ayan, oh. Ito yung mga katropa, anong ganda ng ano niya, no? Pagka bayabas, ano? Kulay pink ng hinog niya. Ito mga katropa ay native na bayabas. Tapos hatiin lang ulit natin mga katropa ng isa pa. Bale sa isang buo, apag-apatin natin ng hati. Ayan mga katropa, dapat maging ganyan, apag-apatin natin ng ganyan. Isasama, hindi ko natatanggalin yung balat kasi lahat ng nutrients ng bayabas ay wala naman dito sa loob, kundi nandito sa balat niya. Kaya nilinisan natin ng maganda. Hindi ko na rin tinanggal yung buto kasi masyado pang matrabaho. Kung gusto nyo itry ito mga katropa, pwede nyo pong tanggalin ang buto. Sa akin ay hindi ko natatanggalin. Ayan, giyatin-giyatin lang natin ng ganito mga katropa. Ito na mga katropa yung ating lutuin niya yung ano, ngayong araw. Masyado nang marami ito.
Ilagay na natin mga katropa ang ating napaka puting lutuan. Ayan. Siyempre, ang ating gata mga katropa, ilagay na rin natin. Ayan. Hintayin lang natin yang kumulo mga katropa. Ayan mga katropa, kulo na yan. Kulo na. Pwede natin ilagay ang ating bayabas. Ayan. Hintayin lang ulit. Hintayin lang natin mga katropang lumambot yung bayabas. Ayan. Hintayin lang natin kumulo ulit. Ayan mga katropa, luto na mga kulo, luto na, kulo na mga katropa. Ayan oh. Ayan. Sunod mga katropa, lagyan natin ng asukal para tumamis. Hindi tulad sa relasyon yung tumatabang. Depende, bahala na kayo mga katropa kung gaano karami ang ilagay nyo asukal. Depende sa panlasa nyo. Tansyahin nyo lang mga katropa kung ano yung panlasa nyo. Ayan. Ayan mga katropa, luto na. Mga katropa, nilagyan ko nga pala yan ng saging. Hindi ko na napakita sa video. Ilagay natin sa ating platito. Ready to serve na mga katropa. Ayan na mga katropa yung ating lutong ginataan na bayabas. Ayan, titikman na natin mga katropa. Mga katropa, yung ating luto, ano, hindi man kasing ganda ng ibang, hindi man kasing ganda ng kulay, hindi man kasing ganda ang itsura, pero sa kuwan naman, sa lasa naman ay talagang masarap mga katropa. Ay, titikman na natin. Una muna, amoyin muna natin mga katropa. Ang bango mga katropa, maaamoy mo yung texture ng bayabas. Masarap mga katropa, nagalasa yung, naghalo yung tamis ng bayabas at yung tamis ng asukal.
Masarap mga katropa. Pwedeng pang ulam, pang merienda. May sasarap pa sana ito mga katropa kung may sago tayo. Eh wala tayong sago kaya yun na lang muna. Mas masarap ito yung may sago mga katropa. Mga tropa, bayabas. Kung kayo magta-try mga tropa, pwede nyo tanggalin yung buto. Sinama ko na lang yung buto para hindi naman masyadong matrabaho. Pero mas maganda kung walang buto mga katropa para hindi siya mahirap kainin. Yan mga katropa, yung balat mga katropa ang pinakamasustansya nito sa lahat. Sana nagustuhan nyo mga katropa ang ating video, ano? Hanggang dyan lang muna mga katropa, maraming salamat sa inyo. Ingat kayo mga katropa.